Leo, ito po ang ganap sa inyo sa kalahating buwan ng November. Ito ay sa November 1 hanggang November 15, mga Leo. Ganap po sa mga Leo sa kalahating buwan ng November. Oops. Leo, meron ka raw kasama sa trabaho mo, maaaring ito'y kasama mo sa negosyo mo, ang maaaring magka-problema ka sa kanya sa kalahating buwan ng November, Leo. Maaaring siya, yung maaaring ikaw, baka ikaw magka-problema sa kanya, Leo. Maaaring ito'y kapartner mo sa buhay din, o maaaring member ng pamilya mo yan o kamag-anak mo. Ayan, Leo. Pwede rin nga na yan ay kasama mo sa trabaho mo o kasama mo sa negosyo mo, Leo. Mukhang meron kang kasama talaga sa trabaho mo o sa negosyo mo, maaaring asawa mo ito, Leo. Ang hindi mo siya kasundo sa kalahating buwan ng November. Ngayon para magkasundo kayo, kilalanin mo siya, Leo, at pakisamahan mo. Maaaring machismis din kayo sa kalahating buwan ng November, Leo, ng taong ito. Magkakaroon daw ng kasiyahan, inuman, celebration party. Pwede yan ay kasal, debut, binyag, o kung ano pa yan na kasiyahan daw at maaaring maimbitahan ka, Leo. Kung sa inyo maganap yung kasiyahan, inuman, selebrasyon, ayan, maaaring ikaw, meron kang iimbitahan dito sa kalahating buwan ng November, Leo. Pwede rin dyan mismo sa kasiyahan na yan, baka dyan meron kang kasama na hindi mo makasundo mismo, Leo. Maaaring ikaw ay magregalo, ikaw yung riregaluhan dito, Leo, sa kalahating buwan ng November. Kung wala rin maganap na inuman, kasiyahan, selebrasyon, bisita lang ito, Leo. Maaaring ikaw, meron kang bibisitahin o ikaw yung bibisitahin niya sa kalahating buwan ng November. Yung nga lang may taong galit dito, ano, pwedeng Dahilan ng galit ay selos. O kung ano pang dahilan ng galit, basta may taong galit. Kung hindi man ikaw yan, Leo, mag-ingat ka sa taong galit. Ayan. Pwedeng dyan mismo maganap sa kasiyahan. Baka magkaroon ng away kasi may galit. Baka magkaroon ng away o tampuhan kasi may taong galit nga. Ayan, paulit-ulit ako. Pwedeng dahilan ng galit ay selos, Leo. Magkakaroon. Ang iba sa inyo, Leo, ay balak magtayo ng business sa kalahating buwan ng November at magagawa nyo daw. Kung kailangan nyo ng pera, pampuhunan, may taong magbibigay sa inyo. Pwedeng bigyan kayo o pautangin kayo, Leo. Kung may negosyo na kayo, may pag-angat sa negosyo nyo, Leo, sa kalahating buwan ng November. Kung iba naman sa inyo ay may trabaho, maaaring ma-promote o maaaring lumaki yung sahod nyo, Leo. Kung may umutang naman daw sa inyo, ikaw yung umutang dito, maaaring makabayad na, Leo. May papayuhan dito. Pwede ikaw yung payuhan o ikaw yung magpapayo dito. Pero yung papayuhan, matigas yung ulo, hindi nakikinig sa payo. So, wala rin kwenta yung payo, ano. Ayan, basta may taong papayuhan dito, Leo. At may taksil dito. Pwede ikaw yung taksil, kung di man ikaw yung taksil, pwede yung karelasyon mo ang taksil. May taksil dito at maaaring mabuking yung kanyang pagtataksil. Ayan, kung malaman niyo yung pagtataksil, maaaring magkahiwalay kayo ng karelasyon mo, Leo. Kung ikaw yung magtataksil dito. Kung sino man itong magtataksil, ano man sa yung dalawa, mabubuking. Yan, at maaaring magkahiwalay kayo ng karelasyon mo, Leo. Yung taksil, ito yung sinungaling at mapanglinlang. At may pag-travel kayong gagawin sa kalahating buwan ng November, Leo. Pwedeng iba ang dahilan ay sa bagong business deal o dahil sa nakabili kayo ng bagong bahay o lilipat kayo ng bahay, Leo. O ano pang dahilan ng iba sa inyo. Ang iba sa inyo, Leo, ay iba ang dahilan ng pag-travel. Ha? Alamin pa natin yung ganap sa inyo. Ano pa ganap sa mga Leo sa kalahating buwan ng November?
Leo, may ano rito, may Capricorn, Virgo, Taurus, at may fire sign dito. Tumapat sa kanya yung Two of Spades sa Capricorn, Virgo, Taurus. Maaaring ito ay nagtataksil sa kanyang asawa, Leo. Itong Capricorn, Virgo, Taurus. Ayan, nagtataksil ito. O nagbabalak pala magtaksil sa kalahating buwan ng November. Ito naman, ito yung taksil, ito yung sinungaling at mapanglinlang ito. At maaaring mabuking siya, no, sa pagtataksil niya sa kalahating buwan ng November. May tao rin dito, Leo, ang ano, may pabago-bago ng feeling sa'yo o ikaw yung may pabago-bago ng feeling sa kanya. Maaaring saktan ka niya o biguin ka niya, Leo. O kung ikaw yan, maaaring saktan mo siya o biguin mo siya sa kalahating buwan ng November. Yung itong taong ito na may pabago-bago ng feeling is buntis, Leo. Pwede ikaw yan. Kaya kung buntis ka. Pero kung hindi ikaw yan, pwedeng asawa mo ang buntis. Yun, maaaring siya may pabago-bago ng feeling sa'yo sa kalahating buwan ng November at maaaring saktan ka niya o biguin ka niya, Leo. Yung buntis, pwede manganak sa kalahating buwan ng November o maaaring buntis pa lang ito. Pwede rin yan ay member ng pamilya o kamag-anak nyo na basta may buntis dito. Basta itong buntis na to ang may pabago-bago ng feelings, Leo. Kung walang buntis, kung single ka, ayan, meron ka raw pinaghihirapan na magbubunga ng maganda sa kalahating buwan ng November, Leo. At may tao dito, ang hirap pumili kung sino sa dalawang minamahal niya ang pipiliin niya sa kalahating buwan ng November. Pwede may third party. Ayan, hirap siya pumili kung sino pipili. May asawa na, may third party pa. Ano pa yung dalawang pagpipiliin niya? Pwede rin naman kasi hindi tao ang dalawang pagpilian. Pwede rin naman bagay, trabaho, negosyo. Basta meron siyang dalawang pagpipilian kung hindi tao. At meron kang malalamang masamang balita na ipag-aalala mo, Leo, sa kalahating buwan ng November. Pwede mabalitaan mo kung ito'y patungkol sa love life. Pwede meron kang mabalitaan na itong karelasyon mo ay merong third party. Oo. Ako na pang balita yan, ah. Yun lang yung isa-iba sa ibang Leo. Mukhang iba sa inyo ay nagkakaproblema sa love life. Basta ang iba sa inyo nagkakaproblema. Kung di man ikaw ang nagkakaproblema, may buntis dito ang nagkakaproblema, Leo. Kasi pwede rin naman na hindi ikaw yung buntis dito. Basta may buntis dito.
Kailangan nyo ng suporta dito, Leo. Kung di man ikaw nga, pwedeng isang buntis, kailangan niya ng suporta dito. Ingat din sa aksidente sa kalahating buwan ng November. At ano, ingatan yung kalusugan, maaaring magkasakit. Huwag din daw gumawa ng masama sa iba para hindi malasin. Ayan. Huwag gagawa ng masama sa iba, no, para hindi malasin. Ayan. Alamin natin yung outcome sa inyo, Leo, sa kalahating buwan ng November. Outcome po sa mga Leo sa kalahating buwan ng November. Outcome po sa mga Leo sa kalahating buwan ng November. Ay! Yun na yun. Lima. Tatlo lang kukunin natin, hindi ko babasahin itong dalawa. Oops. Hindi naman siya bumukas eh. May ano dito, Leo, Libra, Aquarius, Gemini, tapos ikaw ito. Pwedeng kayo'y ano, magkatrabaho o magkasama sa negosyo. O pwedeng kayo ay mag-asawa. Ano pang relasyon yung dalawa, Hindi raw kayo magkasundo sa kalahating buwan ng November. Ayan. Pwedeng asawa mo nga yan, Leo. Libra, Aquarius, Gemini, ang zodiac sign. Maaaring katrabaho mo yan o kasama mo sa negosyo mo. Pwede mag-away kayo o magkaroon ng tampuhan sa inyo. At maaaring machismis kayo. Kung machismis kayo sa kalahating buwan ng November, huwag nyo lang pansinin yung chismis. Ayan. Maaaring machismis kayo sa lugar nyo, sa trabaho nyo, sa negosyo nyo. Ayan. Pero huwag nyo na lang pansinin yung chismis nga. Para magkasundo kayo, pakasamahan mo siya. O kilalanin mo siya, Leo. Mukhang di mo siya kilala. Asawa mo, di mo kilala, Leo, kung asawa mo yan. Ayan. Leo. Ayun, yun lang. Mukhang hindi kayo magkakasundo niyan sa kalahating buwan ng November, Leo.
Pero kung ang iba sa inyo, kung hindi mo yung kaano-ano, Leo, kung hindi mo yung kaano-ano at naghahanap ka ng ka-business partner sa negosyo mo, at makakita ka nga, kilalanin mo siya. Kasi mukhang kung makakita ka ng ka-business partner mo sa kalahating buwan ng November, mukhang hindi mo yan makakasundo, Leo. Ngayon, kilalanin mo siya kung hindi mo siya kilala, Leo. Ayan, yan po ganap sa inyo sa kalahating buwan ng November. Yan guys, kung nagustuhan nyo po ang aking reading, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. At sa mga subscriber po, maraming salamat po guys. Salamat po.